Magandang araw mga kakita-kits! Welcome sa ating bagong episode dito sa Kita-Kits Showbiz Channel, kung saan hatid namin ng latest updates sa mundo ng showbiz. Para sa episode na ito, tatalakayin natin ang emosyonal na pahayag ng Kapuso star na si Bea Alonzo tungkol sa kanyang mga takot at pangarap sa buhay, lalo na ang pagiging ina. Kamakailan lang, inamin ni Bea Alonzo na mayroon siyang nararamdamang pangamba dahil sa edad na thirty-six. Wala pa rin siyang anak. Ayon sa aktres, habang patuloy siyang tumatanda, hindi maiiwasang mag-isip kung magkakaroon pa ba siya ng pagkakataon na maging isang ina. Si Bea ay kilala bilang isa sa mga pinakamagaling na aktres ng kanyang henerasyon. Sa kabila ng kanyang matagumpay na karera, hindi maikakailang meron pa ring mga personal na pangarap si Bea. Tulad na lamang ng pagkakaroon ng sariling pamilya. Sinabi ng aktres na hinahangaan niya ang kanyang ina na si Mary Ann Ranollo at nais niyang maging isang cool mom tulad nito. Sa kabila ng kanyang mga takot, nananatili pa rin ang positibong pananaw ni Bea. Ayon sa kanya, naniniwala siya na ang lahat ng bagay ay dumarating sa tamang panahon. Hinihintay lang niya ang tamang pagkakataon at umaasa siyang balang araw ay matutupad din ang kanyang pangarap na maging isang ina. Kasama ng kanyang partner na si Dominic Roque, nananatili silang masaya at suportado sa isa't isa. Bagamat hindi pa nila sinasadya na madaliin ang kanilang mga plano sa pamilya, bukas naman sila sa posibilidad na ito. Masaya si Bea sa kung ano man ang magiging takbo ng kanilang buhay, basta't magkasama sila. Mga kakita-kits, ano ang masasabi niyo sa pahayag ni Bea Alonzo? Huwag kalimutang i-comment ang inyong mga saloobin at opinyon sa ating comment section. Maraming salamat sa inyong pagsubaybay dito sa Kita-Kits Showbiz Channel. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para lagi kayong updated sa mga pinakasariwang balita sa showbiz. Kita-kits ulit sa susunod na episode dito sa Kita-Kits Showbiz.